Hello mga kamarites! Another mini vlog na naman tayo at ngayon magfi-feeling mayaman na naman tayo dahil pupunta tayo sa ibang lugar. Pupunta tayo ng Pangil and may open na bagong resort doon at ang pangalan niya ay, hala, hindi ko alam, nakalimutan ko kasi hindi ko siya mabigkas. Casa, basta Casa, hindi ko alam yung pangalan. Search nyo na lang. At ngayon, on the way na kami sa Pangil. At ayan yung view. Ganda-ganda ng view dito. At ngayon, meron tayong mga kasama. Ito yung mga kamarites ko na taga-ibang dimensyon <laughs> na mahilig mag-selfie. Sina Tita Hazel, Tita Ana, Tito JM, at syempre yung mga heroes. At kasama ko na naman si Josawa na ewan ko, dapat hindi siya kasama kasi naiinis ako sa kanya. <laughs> Joke lang, hindi yun totoo. Tapos ngayon, nandito kami ngayon at nandito na kami para umorder at nasa VIP room kami. Social naman. May pa-VIP room talaga naman si Tita Joanna. Thank you pala sa patreat, Tita Joanna. Salamat ng bonggang-bongga. Sa mukha na yung pira, pera, pera, Tita. Charot, charot lang. Binale namin to. <laughs> At may nag-emote na bata. Ito, oh. Galit na galit sa tatay niya. Sinabihan ba naman siya ng unggoy? Hay, nako. Sinong nagturo sa'yo? Ha? Sinong nagturo? Ayan, ang mga batang makukulit na mahilig sa unggoy. Bakit kaya sila mahilig sa unggoy? Ay, ito ang mga best father in town. At si Tita Joanna na best tita in town. Sobrang, oh, yan. Yung pagkain lang nagdala. At ngayon, ang dumating na yung mga orders namin at ang unang kong <laughs> tinikim ay ang kanilang matcha latte. Tama ba ang pagbigkas? Matcha latte. May pa-arte-arte pa dyan. At syempre, nasarapan naman ako ng konti. O, charot lang. Masarap. Masarap talaga siya. And then, ayan, si Tita Hazel na nagpapapansin sa camera. Ayan, yung vloggeries natin. Tapos, may patikim-tikim kami dyan na kanya-kunyari ng parang mga food reviewer ba? Tawag doon? <laughs> Food critic. Tapos si Ayla. Hi, Ayla. Ang aking bunsong babae. Tapos, ayan. Parang ang buyag-buyag ko. Hindi ako buntis, ha? Ayan. May patikim-tikim tayo dyan. Tapos, may pa-kantsa-kantsaw pa tayo. May pa-kantsaw-kantsaw tayo kay Tita Hazel kasi tumataba daw ako. Tapos, si Tita Hazel naman ang titikim. Ah, ikaw naman, Tita Hazel. Ano ba yung order mo? Vanilla frap or vanilla frappe? Tama ba? Comment down below kung tama yung pinagsasabi ko. Tapos yung pansit, ang mahiwagang pansit na hindi nawawala sa lahat ng orderin. Ayan, sarap. Tapos, ay, syempre kain-kain tayo. Taste test.
Ayan, may patulong tayo kay ate. Tapos yung rice, syempre rice is life. Tapos rice plus pancit, of course. Carbs plus carb equals buyag. Ayan. Ayan, magre-review ako ng konti ha. Sarap ng kain ha. Sarap, sarap. At next naman na kakainin natin ay ang napakasarap na chapsuy na favorite ko talaga ang chapsuy. At ngayon, busy-busy yan yung mga anak kong kumakain. Wala tayong pakialam dyan. Kain lang sila ng kain dyan. Tsaka, ganyan naman talaga maging independent para naman sa future. Hindi sila, alam mo na, batugan. At ngayon, kain tayo ng kain. Ayan, ang dami kong nakain. Siguro mga dalawang cups of rice. At syempre, ito hindi magpapahuli. Itong may pakana nito eh. Kaya kami nandito kasi siya may pakana nito eh. Tapos, ayan, sabaw. Masarap din yung sinigang nila na salmon. Salmon. Salmon pala. At, ayan, sarap ng kain namin ah. Parang hindi nauubusan kami ng order dyan ah. Ilan ba yung in-order mo, ah, Tita Joanna? At si Seth na sobrang nag-e-enjoy kasi may TV siya na kaharap dahil nasa VIP room kami. Social, di ba? Feeling mayaman talaga. At ayan! Ayan, hindi mawawala ang kaapakan sa drama, rama sa hapon. At ayan, si Tita Isa naman nagpapakni na ng mga pinagkainan namin dahil super raw-raw talaga yung mga chikitings. Ayan, uwi na kami kasi dessert time na. Ayan, ang sarap ng leche flan. At pauwi. <laughs> Tama na. Uwi na tayo. Bye! Bye, guys! <laughs> Bye, guys! Sarap! Ayan, busog-lusog na naman si Sir. Ingat-ingat pa dyan, ah. Bye, guys! Salamat sa panonood. Babush!